Good morning mga ka-Y T. Maganda pa kayo sa araw. Maganda pa kayo sa umaga. At ayan, talagang sumikat na yung araw sa amin guys. Good morning orchids. Ayan. Ganda na ng aking orchids oh. Yung pang isa nagbulaklak na rin. Lumabas na guys ang araw oh. Ayan. Tirik na tirik na ang araw. Good sign kasi ano, ano ba ngayon? End of February pa lang eh. Pero sumikat na yung araw. So parang maaga yata ang summer ngayon ah. At gagawa na tayo ng ating project ngayon. Mag-uumpisa na tayong mag-prepare ng ating kwan, ng aking paso. At kailangan na natin magtanim. Ayan guys, yung aking paso dito. Ayan, siyempre katatapos lang ng winter kaya napabayaan. Masyadong masukal na itong ang likod ng bahay ko eh. Oh. Gagawa tayo guys ng paso na yari sa kahoy. Kasi marami akong mga kahoy dito eh. Mga scrap na kahoy, ayan oh. Gagawin natin paso yan. At magtatanim na tayo. Mag-uumpisa na tayo magtanim. Kita nyo guys ang araw ha. Ganda ng araw oh. Ganda ng araw. Tuyo na yung ano ko eh, mga halaman ha. Wala nang dahon. Kailangan natin maglinis na dito guys. Ito no, nung nakaraan kasing winter. Kasi lockdown, bawal magtapon ng mga basura eh. Tanim tayo ng madali lang mapakinabangan ba. Kamatis, pwede siguro no. Spinach. Ito, kailangan natin linisin na ito. Itong bulaklak na ito. Okay guys. <clears throat> Itong mga lupang ito, mga kaunti. Kailangan natin bagong lupa siguro.
Kailangan natin ng ayusin. Para pag pagka uminit na talaga, ready na yung ating mga halaman. Ito muna eh. Papalitan na natin guys itong paso na ito. Gawa tayo ng medyo malaki. Yari sa kahoy. Ito lang aliwan dito guys eh, sa England eh. Mag-garden. <clears throat> Okay guys. Umpisahan natin paggawa ng paso. Ayan guys, meron akong tatlong kahoy na ganyan, no? Scrap. So ang gagawin natin, hatiin natin to sa dalawa para gawin natin paa. Medyo hard work siguro to. At eh, ito lang, mga basic tools lang muna gagamitin natin guys. So umpisahan natin. Sukatin natin ang pare para parehas ang haba niya. fifteen siguro. Okay. One down. Guys, gagawin natin, hahatiin naman natin yan para maging anim.
Ayan. Ayan guys. Ito na. Hmm. So ayan. Nahati na natin guys sa dalawa. Meron na tayong anim na dos por dos tawag dito, di ba? Ayan. Kumpleto ng ating paa. Hard work. Gagawin natin yung ano. Ito, kahoy na to. Sa gilid. So, ganyan ang mangyayari dyan. Ayan na. Ito na guys ang ating. Meron na tayong platform. Ayan. So, ayan. Itong gilid, nilagyan natin ng ganito. Para paglagay ng sahig, lagyan natin ng sahig. Ayan. Hmm. Ganyan siya. At ito ang ating ilalagay ng sahig. <clears throat> Para hindi siya masira yung kahoy. Yan. Dingding niya. Good morning! Ayan. Second day of paggawa ng paso. Maganda pa rin ang araw guys. Oh. Tatapusin lang natin guys yung ano, paggawa ng paso. Ayan, ganda ng araw. Tulad kahapon.
Ito na yung iniwan ko kahapon. Ayan, malapit na matapos. Konti na lang. Tapusin lang natin to ngayon. Hirap din gumawa ah. Tapusin lang natin at pwede na natin lagyan ng ano to, lupa. Marami rin halaman mailagay dito. Ayos. Tapos yung mga lupa na yan, ito transfer natin yan. Itong lumang paso na to, sira na to eh.
Hmm, ayan na guys. Naka-ready na yan dyan. Dadagdagan lang natin ng lupa. Okay din, ano? Ito guys, nilagyan ko ng plastic. Ayan.